Kumusta po kayong lahat? Bago nyo ako husgahan, bago kayo magalit sa akin, pakinggan nyo muna ang aking sasabihin. Tungkol po dito sa ating Santo Niño. Ang pamagatan ko ang ating video, mga kaibigan, nasaan ang himala? O, kasi alam nyo, iba-ibang paniniwala ang ating mga kaibigan, mga kababayan. Mayroon naman na hindi naniniwala sa mga Santo Niño. Kung minsan, napagbuhatan pa nila ng kamay ito at ito daw ay gawa ng tao at bawal daw. Pero po, mga kaibigan, hindi po naman natin dapat sambahin ang mga yan. Ayan po isang alaala at dapat po tularan ang kanilang nagagawa nung araw. Kaya po sila nagiging santo. Yan po ha. Bago kayo magalit sa akin kung ano man ang inyong paniniwala. Ayaw ko magsabi na relihiyon. Kasi ang relihiyon, tinayo lang din ng tao yan. Ang Santo Niño, saan ba nanggaling ang Santo Niño? Alam niyo po yan, di ba? May mga kwento diyan. Panahon ng Kastila, ang nagdala po niyan eh si Magellan. Alam niyo naman yan eh. Pero ang iba na hindi po alam kung anong ibig sabihin ng Santo Niño na yan. Kahit ano man ang itsura niyan, iba-iba ko po kasi yung mga Santo Niño. Ayan po nung araw, alam nyo ba, wala pa yung mga Santo Niño na yan, wala pa. Di ba, Magellan, kailan lang yan eh? 1500. Ibig sabihin, ang mga ninuno natin, mayroon din silang mga sinasamba nung araw. Kung tinatawag nila yung mga anito. Mga anyong gumagawa lang din sila ng mga anyo doon sa puno. Kung ano-ano man. Ganun po anong araw na wala pa ang Kristyanismo, hindi pa lumaganap sa Pilipinas. O ano nangyayari? Ibig sabihin, sa ngayon, mayroon ng mga ganong paniniwala, nasa atin na. Ibig sabihin, kung maniwala man tayo o hindi, walang mawawala. Ang mahirap kasi, mga kaibigan, hindi naman ako tutol sa mga relihiyon. Pero akong minsan, nabubulag po sila sa katotohanan. Biro mo, wala akong kinakampihan eh. Wala akong relihiyon. Ako diretso ako, kung maniniwala ako sa Panginoon, maniniwala ako sa Panginoon. Pero kung ano yung mapaniwala ninyo, hindi ko kayo hinahadlangan. Ganun po dapat, demokrasya nga ang ating bansa, di ba? Kaya lang ang problema, pagdating sa mga ganong usapin, sa mga santo, ibig sabihin na mayroon po talagang mga galit dyan. Oh, hindi naman natin maitatanggi. Pero para sa akin, wala pong kamalay-malay ang mga imahe na yan, mga kaibigan. Ibig sabihin, dapat lang po natin na Ala-ala lang. Ha? Ala-ala. Hindi naman din ako nagsasamba diyan eh. Pero sa kanilang kabaitan, aba, kung pagpalain nga sila, kung mayroon ka ganyan sa bahay mo, masama ka rin sa mga pagpapala. Oh, ganun lang po. Ibig sabihin, mga kaibigan, gabay lang po yan sa ating buhay. Kung sinong santo man yan, ha? Kung saan man yan, o kung sa Quiapo man yan, o Nazareno, lahat po yan ay imahe ng Kristyanismo. At alam mo ba, sila nga mismo nag-aagawan na sila kung ang alam mo kasi, si Magellan, isa din po siyang vlogger, explorer. Ayaw nga niya ano eh. 'Di ba? Hindi nga siya pili lang ang lugar na iyang linagyan ng Santo Niño kasi pagdating nung kalaban naman nila, nag-aagawan kasi sila dito sa atin sa Pilipinas kung sinong sasakop. <laughs> Alam niyo ba? Yung mga ano na yan, mga kaya si Magellan pumunta rito, nag-explore siya. Ha? Kumbaga sa ngayong panahon natin, isang vlogger, na-discover niya ang Pilipinas. Ibig sabihin, siya nagpalaganap ng mga, doon nag-umpisa yung mga ganon. Santo Niño, kung sino man dyan na mga santo. Oh, alam niyo naman yan, mga kaibigan. Pero yun, pasalamat tayo ta nangyari yung mga ganon. Kasi, tingnan mo, nung araw, kung sino ang hari, siya ang masusunod. Ha? Pero nagmula nang naging Kristiyano ang mga tao, wala na po yon. Anong nangyari kay Magellan? Di ba pinatay siya ni Haring Lapu-Lapu? O ganun po noong araw. Kung sinong hari, kung ako si Jeremias Combis, kung sinong mag-agaw dito sa aking teritoryo, may mangyayari. Ganun po noong araw. Kaya naging Kristiyano na tayo, pasalamat tayo na may batas na tayo ngayon. Hindi na ganun na magulo, ha? Kaya po, hindi po dapat na kung ano man na mga rebulto at atin pong mamasamain. Yan po ay isang halimbawa lang. Hindi ko naman saka sinisisi yung iba na galit sa rebulto. Eh, siyempre, <laughs> mayroon din po silang paniniwala. Kagaya nga po sa ating mga ninuno, kumbaga si Santo Niño, anito, pinagdadasal po diyan para magkaroon ng ulan, mga milagro nung araw. Kaya po, sige lang, patuloy lang tayo sa pananalangin at pagpalain tayo ng Diyos. Ingat po tayong lahat at walang mangyayari kung hindi tayo magsipag. Kahit magdasal tayo, magluhod pa tayo pabalik-balik sa simbahan, kung hindi tayo kikilos, walang mangyari. Magdasal tayo at kumilos, magsipag, pagpalain tayo ng Panginoon. Maraming salamat. Ingat po tayong lahat.